Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang Mikbrent muna tayo. Nagpakilig, kilig overload sa mga Mikbrent fans dyan, nina Mika Salamanca at Brent Manalo. I guess sila ngayon sa It's Showtime. Kilig overload nga. Sabi nga ng mga host ay hindi, wala na silang kailangan i-what if daw kasi sinasabi nila ng diretso sa isa't isa ang kanilang nararamdaman. Ang tapang pala ng isang Brent Manalo. As in, tahimik lang sa loob ng PBB, pero pagdating kay Mika Salamanca, talagang matapang itong si Brent. Talagang honest siya kung ano ang nararamdaman niya kay Mika Salamanca. At syempre, hindi din papatalo itong si Mika. Wala din daw what if kasi sinasabi niya din daw kung ano ang gusto niyang sabihin sa isang tao. Kaya yung mga host ng Showtime ay kinikilig. Kahit si Jackie nga, sana all na pasana all daw si Jackie sa mga sinabi ni na Mika at ni Brent Manalo. So, yung what if nilang kanta ang kanilang kinanta sa It's Showtime. Nagpo-promote sila ng kanilang music video at ito pang nakaka-happy guys, kasama sila sa movie ni Vice Ganda, December 25. So maraming PBB collab celebrity ang kasali sa MMFF ngayong December 25. So marami tayong aabangan dyan. Ang saya-saya siguro ng movie na to ni Vice Ganda. Sina Isner, si Clarice, si River, Mikbrent ang kasama at si Shobi pa pala Intrata nandoon din. Saya nga lang, parang wala ngayon si Vice Ganda sa It's Showtime, pero nakaka-happy talaga itong si Mika at si Brent. At balita ko, spotted din ang dalawa nagde-date pero hindi na daw kinuna ng kanilang mga fans for privacy nilang dalawa, o diba? Si Brent daw ay laging nasa condo ni Mika nagtatambay. Gaano ito ka? Totoo, tahimik na mga fans si Brent at ni Mika pero talagang todo support din sila sa solo na ganap ng dalawa. So sana daw, sabi nila, maging matapang lalo itong si Brent, lalo na at maraming nanliligaw kay Mika, mga big star, kay si Zeinab Harake nga, butong-buto kay Brent Manalo na wag daw paligoy-ligoy pa itong si Brent kasi marami ang nagtatype kay Mika. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye. Ayan, love, love, love guys. Chill, chill lang tayo.